For today's ganap nga ni, tara luto tayo garlic pepper beef, pambaon nga ni na swak at pasok sa budget. At sinisigurado ko nga sa'yo mapapa-extra rice ka sa sarap. Sa beef ay maglagay lang tayo ng toyo, oyster sauce, ground pepper, at garlic powder. Ito nga beef na gagamitin ko ay napakuluan na kagabi pa. Sa kadahilanan nga matagal itong palambutin, eh maaga nga ang pasok ko ngayon for today's video. Sobrang namiss ko nga din itong garlic pepper beef. Ito nga ni yung nawala nga sa menu nga ni ni Jabi Lee. Kaya naman ay lulutuin ko na nga lang siya. Same pan ay maglagay lang tayo ng butter at prituhin na nga ni iring mga beef. Pa-comment naman ang favorite food mo. Eh gawan nga natin ang budget meal na luto. Simplihan nga lang natin ang mga bagay-bagay para gumaan ang buhay. Same pan ay maglagay lang tayo ng mushroom at ito nga ning gravy mix para nga sa sauce ng ating garlic pepper beef.
Amazing!
Then, I mix it very well. Oh, ayan, kitang-kita na nga ni ang ebidensya. Sinisigurado ko nga masarap ang kakalabasan nga nitong eksperimento. Oh, eme lang. Maglagay nga lang din tayo ng konting water. Then, I mix it very well. Hanggang maglagkit na nga ang ating sauce.
Amazing!
Pag okay na nga ang consistency ng lapot nga nitong sauce ay ilagay mo na ang beef. Then, halu-haluin mo nga lang hanggang makoat ng sauce ang mga beef. O, kapag ganyan na yan, ilagay na nga ni itong pritong garlic para nga ni makumpleto na nga itong garlic pepper beef. At kung hahanapin mo nga yung pepper, ay kahapon ko nga ni siya nailagay. What? Nandito na naman nga ni ako sa exciting part, ang tikiman time. Kaya naman first bite, unang kagat. Ay, grabe, ang sarap mga guys.
Amazing!
Sinisigurado ko nga sa inyong mapapa-extra rice na naman ako mamaya. O siya, ito na yung baon ko. Bye-bye!